Al-hurufu kulluha mabniyatun. Lahat ng harf ay mabni o manatili sa isang baris o marka ang dulo ng salita. Wa minha, at kasali sa harf, hurufud jar na binubuo ng min, ila, an, ala, fi, rubba, alba, alkaf, allam, alwaw, at ang atta. Huruful ataf na binubuo ng waw, alfa, thumma, aw, am, bal, la, hatta, at lakin. Hurufun nasab na binubuo ng an, lan, kay, at idhan. Huruful jazm na binubuo ng lam, lamma, lamul amr, la, an-nahiyah. Al-hurufun nasikhah na binubuo ng inna, anna, kaanna, lakinna, laita, at la'alla. Al-huruful masdariyah na binubuo ng an, anna, ma, kay, at law. Hurufun nida na binubuo ng ya, aya, haya, ay, alhamzah, at wa. Huruful jawab na binubuo ng na'am, ajal, bala, at la. Harf al-istifham, wahuma, ito ang alhamzah at hal. Ang lahat ng mga huruf na nabanggit, ito ay mabni o manatili ang marka sa dulo ng salita.